Magandang umaga, mga ka-Big Time. Sugatan ang isang kandidato sa pagka-Provincial Board Member at ang kanyang driver matapos silang tambangan sa bahagi ng Barangay Brar, Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur noong Abril 13, 2025. Kinilala ang biktima na si Muhammad Uti Umar alias Dato Baba Umar, residente ng South Upi, habang ang kanyang driver ay si Abil Buwisan na mula sa bayan ng Buluan. Batay sa paunang imbestigasyon ng pulisya, kagagaling lamang ng mga biktima sa isang proclamation rally sa bayan ng Datu Piang at pauwi sakay ng isang itim na Toyota Innova nang mangyari ang insidente. Habang binabaybay ang kahabaan ng National Highway, bigla na lamang silang pinaputukan gamit ang M16 Armalite rifle ng hindi pa nakikilalang mga salarin. Maswerte namang hindi malubha ang tinamong mga sugat nina Omar at Buwisan. Patuloy ang imbestigasyon ng Datu Anggal Midtimbang Municipal Police hinggil sa insidente. Habang nagsasagawa na rin ng hot pursuit operations ang mga otoridad upang matunton ang mga responsable sa pananambang. Para sa Big News Ngayon Pilipinas, Patrol number 30, Loy Imam.